Ito naman mga kaaksyon mula sa Camarines Norte. Isang ama ang labis ngayon ang pagluluksa matapos nakatayin ang kanyang alagang kalabaw. Kwento ng kanyang anak na si Louie Llames, umaga ng February 12, napansin daw ng kanyang ama na si Wilfredo na wala ng alagang kalabaw nito sa pinagtaliang pwesto malapit lamang sa kanilang bahay. Kaya naman dali-dali rin silang itong pinaghanap at laking gulat na lamang nila nang makakita sila ng piraso ng karne ng isang kalabaw. Kanila itong sinundan at natunton ang patay ng alagang kalabaw nito na wala ng mga hita at ulo. Dahil sa pangyaring ito, hindi na muling makausap ng maayos si Tatay Wilfredo at tila hindi na rin kumakain araw-araw. Yan ang mga kaaksyon ang kalunos-lunos na sinapit ng alagang kalabaw ni Tatay Wilfredo. Naputulan na ng ulo at binti. Sa kabilang linya, makakausap natin ngayon ang kanyang anak na si Louie. Magandang hapon sa iyo, Louie. Kamusta na ang kalagayan ni Tatay Wilfredo?
So ayun po, medyo hindi okay kasi dinadamdam niya pa rin yung pagkamatay ng kanyang alaga.
Opo, para sa ating mga taga-panood at taga-pakinig, mayroon nyo bang maikwento sa amin kung ano talaga yung nangyari nung mga oras na yon?
So ayun po, yung father ko kasi, routine na niya yung every day, every morning, ano tawag dyan, binibisita or tinatanggal niya sa pagkakatali yung kalabaw kasi kinukuha niya para ilipat sa madamong lugar.
Mm.
Day before na nangyari yan, hapon, inilagay niya doon sa lupa na inaalagaan ng kapatid ko. So, ibig sabihin, doon mag-overnight yung kalabaw. Ang distance namin sa bahay namin is around mga half kilometer.
Opo.
Eh, nung gabi, doon nilagay sa inaalagaan ng lupa ng kapatid ko. And then, nung kinaumagahan na para kunin na at itatali uli sa another na area para doon pakainin, eh wala na doon sa pinaglagyan niya, doon sa pinagtalian niya doon ng kalabaw. Wala na doon sa area, wala na doon sa lupa ng kapatid ko na inaalagaan. So ayun, so nabother yung father ko kasi akala niya, ano lang, nakawala lang o nakaalis lang din sa pagkakatali.
Mm.
And then, tapos immediately tumawag siya ng rescue or ng katulong para hanapin kasi akala nakabitaw lang dun sa pagkakatali. So hinanap nila. So along the way na naghahanap sila, siguro mga ilang oras din nakalipas, mga 3 to 4 hours na hinahanap. Medyo malayo-layo na narating nila, siguro mga 2 kilometro, mga ganon. Nakakita sila ng mga karne nung parang sa kalabaw, parang mga tipak ng karne papunta doon o doon nangangalat doon sa may ano, sa may lupain. So Yung mga ilang metro lang yung layo doon sa may tipak ng kanal, nakita nung tatay ko personally, yung kalabaw is nakatali yung ulo sa puno ng niyog, may saksak sa liig, and then wala na yung parteng malaman sa may likuran, sa may hita.
Opo, matanong ko lang, Sir Louie, ito bang alagang kalabaw ni Tatay Wilfredo eh nag-iisa at matagal na ito talagang alaga ni Tatay Wilfredo?
Yes po, yan ay matagal lang masyado. Bata pa ako noon. Parang high school pa nga lang ako, alaga na yun ng father ko eh. Siguro mga 10 to 15 years na yan, ganon. Parang grabe na yung ano, parang sobrang attached yung tatay ko doon kasi parang sa dami ba naman ang pinagdaanan nilang dalawa na magkasama sa paghahanap buhay.
Okay.
Kasama yun ng father ko sa paghahanap buhay doon sa bundok na sinasaka ng tatay ko.
Okay.
So, yun po.
Kumbaga, tinuring na ng tatay mo na kapamilya itong alaga niyong kalabaw dahil nakakatulong ito sa pagsasaka ni Tatay Wilfredo.
Yes po, parang ano na yan, parang anak niya na yan. Actually, minsan hindi siya sumasama sa pag may mga outing kami, pag may mga, halimbawa, mag-aalis kami ng province, mag-out of town, hindi siya sumasama kasi, yun nga, walang magbabantay dyan sa alaga niya, dun sa alaga niya na yun.
Mm. So, ganun ka-importante itong alaga talaga ni Tatay Wilfredo.
Yes, exactly. Opo.
Pero nung mga oras na yon, bago ito na nakita niyong wala ng buhay itong kalabaw, eh may napansin ba kayo nung mga oras na yon?
Sobra. Actually, wala eh. Wala po kaming napansin na kakaiba. Basta nawala lang siya dun sa may pinagtalian niya. Tapos, ang pinakang napansin namin kakaiba is, akala namin sa nababalitaan namin lang sa Facebook post na mangyayari. Lang pala mangyayari yun sa tunay na buhay sa alaga pa ng tatay ko.
Pero so far, Sir Louie, ay meron ba kayong pinaghihinalaan na may kagagawan or nasa likod nitong pagpatay ng alaga niyong kalabaw?
Actually, meron naman. Kaya lang, syempre, mahirap naman po yung magbigay tayo ng accusation sa tao na wala tayong ebidensya at hindi naman natin nakita.
Opo.
Hinala meron. May pinaghihinalaan, pero walang ebidensya.
Mm.
Kaya hindi rin namin mapursu.
Opo. Pero ngayon si tatay, kamusta na? Eh, sabi niyo hindi na ito nakakakain ng maayos dyan.
So simula na mangyari yun, talagang apektado yung everyday life niya na hindi siya kakain ng maayos. Pag naalala niya yung kalabaw niya, yun, halos maiyak-iyak siya. Kasi siyempre, di ba, tagal na rin pinagsamahan nilang dalawa. Okay na, sabi nga niya, mas okay na hindi na niya nakita yun kung sakali, kaysa nakita niya na gano'n yung kalagayan.
Okay.
Kasi sabi niya nun sa amin eh, di ba, yung sabi niya sa amin nung trinay namin biruin niya na ibenta namin yung kalabaw, sabi niya nun eh, mas gugustuhin pa niya na mamatay na lang sa katandaan yung hayop niya kaysa makita niya na binebenta.
Okay. Pero nung nakita niyo yung Wala nang buhay itong kalabaw nyo, Sir Louie. Eh, agad nyo ba itong nai-report sa inyong barangay o maging sa pulis?
Actually, yung kapatid ko, ina-report agad siya dun sa police kasi malapit man lang yung police station dun sa amin. Sa police unang pumunta yung kapatid ko, syempre out of ano, tawag dyan, yung pagmamadali, yung hindi, yung nashock kami eh. So, ang tendency, kung sino yung pinakamalapit na pwedeng pagsumbungan. So, sa police kami pumunta.
Okay, Sir Louie, matanong ko lang, eh, yung mga kabayan ba dyan, eh, kakalapit lang o may distansya? Pinaglubidan nitong alaga nyong kalabaw, eh, meron bang ilaw or madilim?
Wala po, gubat talaga siya eh. Pero ano siya, talagang ever since naman doon na yung tinatali simula ng bata yung kalabaw na yun eh. Kaya nasanay kami na talagang safe yun.
Okay, kumbaga, kampante kayo na doon na ilagay yung kalabaw.
Yes, kasi ever since nung bata pa siya hanggang magkaanak yung mga kalabaw na yun, yung kalabaw na yun, eh doon na lagi siyang tinatali.
Okay. So, Sir Louie, ngayon, ano po ba ang gusto nyong mangyari?
Actually, ito sir ay na na-coordinate na namin sa PNP and then reported na rin naman sa barangay. Hinahayaan na namin gumulong yung investigation, pinapaubayan na namin sa police kasi syempre ayaw na namin, yung father ko kasi nakikita ko pag nababanggit sa kanya, eh grabe pa rin yung impact. Kaya as much as possible, hindi na namin sa kanya inuulit. Pero syempre, hindi nawawala sa amin yung kailangan namin makamit yung hustisya kasi hindi lang basta hayop at hindi lang basta kalabaw na may value yun eh.
Oo.
Part yun ng family namin and yun ay ano, tawag dyan, mahalagang sobra sa tatay namin. Kaya gustong-gusto talaga namin makuha yung justice na dapat. And dapat managot yung tao na gumawa nun.
Opo.
Kasi syempre, awareness dun sa iba na may nangyayaring ganito.
Kung meron ka, Sir Louie, na mensahe doon sa may gumawa nitong karumal-dumal na pagpatay dito sa kalabaw nyo, ano po yon?
Siguro masasabi ko sa kanya eh, dapat hindi na niya gawin ulit. Kasi ang hayop naman is kahit kalabaw lang yan. Sa kung sa kanya ay okay lang na pumatay ng gano'n. Pero sa mga tao na yung napamahal sa kanya yung hayop na inalagaan ng ilang taon, eh hindi yun kayang palitan ng another hayop o hindi kayang palitan ng pera o hindi kayang palitan ng makita ka namin nakakulong.
Opo, tama po yon. Opo.
Kasi ang kinuha mo kasi ay parang buhay at yung kaligayahan ng magulang namin.
Opo.
So, dapat hindi mo ginagawa yan kasi kahit hayop yan may buhay yan. And imagine mo na lang yung tao na nag-alaga niya kung gaanong sakripisyo para yan ay ma-maintain na buhay, ma-maintain na malusog. Saka yung pinagsamahan, ang hayop naman ay para din niyang Para din tao. Hindi lang nakakapag-isip ng maayos, pero yung pagmamahal mo dapat ay nandyan. Andyan sa kanila. Kasi katulong mo yan eh, everyday. Kaya huwag sanang gagawin yung mga ganong bagay kasi ang nasasaktan ay yung may-ari and then syempre kawawa din yung hayop na pinagawa natin ng masama.
Opo, maihabol ko lang, Sir Louie, eh, willing daw kayo magbigay ng pabuya sa pagkakaturo nitong suspect.
Ay opo, ako po mismo personally, kaya ko magbigay ng pabuya or magbibigay ako ng pabuya. Maituro lang po sa amin na meron siyang ebidensya na talagang ang gumawa noon. Kaya ko magbigay ng malaking halaga para at least malaman lang namin or kasi hindi lang naman ito sa amin nangyari eh. Kasi doon sa pagtatanong-tanong ko sa doon actually doon sa barangay din na yun, may mga nangyaring ganito din. Hindi lang nagkaroon ng lakas ng loob na i-report sa mga pulis.
Opo.
Siguro dahil para at sa katahimikan na lang din.
Opo.
Sabi ko, willing ako magbigay. Basta maituro lang sa akin na may ebidensya para magbigay naman ng justice yung pagkamatay.
Opo, kumbaga pag Opo.
At hindi na maulit.
Kumbaga pag nadakip na itong may kagagawan eh kahit papaano maibsan ang kalungkutan ni Tatay Wilfredo.
Yeah, tama po, tama.
Opo, dahil dyan, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kapitan Emmanuel Andaya ng Barangay Talobatib, Labo, Camarines Norte. Magandang hapon po sa iyo, Kapitan.
Magandang hapon naman po.
Opo, ito po bang insidente na may pinatay na kalabaw eh na-report sa inyong barangay?
Nai-report po yan sa, napablatter po yan sa logbook ng tanod plus doon po sa PNP. Kasi po dito sa amin, ang PNP po nandito rin sa aming barangay, sa aming barangay hall. Kaya PNP po dyan ang nag-iimbestiga na tutulong para kung ano man po yung mga impormasyon na makalap nila para matukoy yung may kagagawan ay pilit po nila inaalam kung bakit nangyari yan at sino may kagagawan.
Opo, Kap, maitanong ko lang ano, ito po ba ay unang beses na may nangyaring pangatay ng kalabaw po dyan sa inyong barangay o meron nang may nangyari?
Actually po, di lang dito sa aming barangay, dito po sa bayan ng Labo, may ano po mga nakaraan taon, may nangyari na po dyan. Pero hindi po ganyan na pinirhisyo lang, kinuha ang isang hita. Yung pong mga naunang pangyayari, talagang kinukuha, tinitira lang ay ulo at balat. Pero yan, ayon po doon sa blatter, isang paa lang ang kinuha. Kumbaga sa pinirhisyo lang.
Diyan sa investigasyon niyo po, Kap, meron po ba kayong lumalabas na suspect dito sa mga nangyaring pagkatay ng mga kalabaw po dyan sa Labo?
Ay sa investigasyon po ng pulis ay hindi ko po gaano pang alam kung may suspect sila kasi po under nga po ng kanila surveillance o under investigation. Wala pa pong naipipid sa akin kung ano po ang development na doon sa sinasagawa nilang investigasyon.
Posible po ba na residente ninyo yung may gawa nitong pagkatay ng Kalabaw ni Tatay Wilfredo?
Ay maaari pong, ay, hindi ko po masasagot ng eksakto yan kasi nga po ay under investigation pa po. Una-una po, siyempre kung may suspect yung may-ari, dapat po maidetalye nila yan sa ating mga kapulisan para po sila ay matulungan.
Opo.
Yan naman po ay hindi po ako makakapagbigay ng suspect namin kasi hindi nga po namin nakita. Nagre-relay lang po kami doon sa impormasyon na makuha namin sa paligid plus doon po sa mayroong ari ng kalabaw kung sila ay mayroong suspect din.
Opo. Opo, dahil dyan po, Kap, ano po ang maaaring asahan na tulong ng pamilya nila Tatay Wilfredo at Louie mula dyan sa barangay?
Ang maaasahan pong tulong ay yung patuloy po na pag-iimbestiga po ng ating mga kapulisan, kasama din po yung barangay. Kaya siguro po ang mabuti niya kung mayroon suspect sila para kung halimbawa ay para sa malalim na investigasyon, masabi rin nila doon sa ating kapulisan. Kasi yun ang makakatulong sa atin sa pamamagitan ng kanilang pagkakalapan ng ibang ebidensya o impormasyon na ukol po doon sa kalabaw nilang pinatay.
Opo, Kap, last na lang siguro, ano po ang mensahe natin sa mga residente na may pagmamayari ng kalabaw, kumbaga para hindi na mabiktima or maulit po ang mga ganitong insidente po dyan sa barangay?
Ay ang maibibigay ko pong mensahe sa lahat ng may-ari ng hayop, hindi lang po kalabaw, pati po baka, kasi yan nga po, problema din sa ibang bayan niya na mayroon pong gumagala na kumakatay niya na talagang ninanakaw. Iba lang po yung pangyayari dito kasi pinirhisyo lang yung hayop, kinuha lang isang paa, iniwan naman yung katawan. Ang magiging mensahe ko po dyan sa ating lahat ng nag-aalaga ng hayop, na kalabaw o baka, na pagdating po ng gabi, kung pwede po, ilapit nila sa malapit sa kanilang mga tahanan. Nang sa ganun po ay namomonitor ng maaga o malapit sa kanilang hayop, mag-aalam sila kung ito ay mayroong magnanakaw o mayroong maperhisyo.
Opo.
Kasi po kung malayo, yung talian nila ay hindi po talaga, hindi po maalaman, lalo tigit kung malayo sa kabahayan.
Opo. At dahil dyan po, Kap, maraming maraming salamat po, Kapitan Emmanuel Andaya, ang barangay captain ng Talobatib, Labo, Camarines Norte. Maraming salamat po, Kap.
Maraming salamat din po.
At dahil dyan, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon sa iyo, RD.
Good afternoon, Sir Lomer, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa ating programa sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po, sir.
Opo, may isang kababayan po tayong dumulog sa aming programa na chinap-chop at pinatay ang kanyang alagang kalabaw. Pag na-identified na po itong suspect, ano po ang maaring kaharapin na kaso?
Tama po yan na Sir Nomer, may batas po tayo na yung Presidential Decree 533, kaya po yung nakakasaklaw doon sa tinatawag natin na Anti-Cattle Rustling Act na nagpaparusa ng mula 6 hanggang 12 taon kapag napatunayan po ito, sir.
Opo, so ibig sabihin, mabigat na penalidad po in case na mapatunayan na merong pagkakasala dito sa pagpatay ng mga anumang hayop.
Totoo po yun, Sir Nomer, kaya hindi po basta-basta yung pagmaltrato at pagpatay ng mga cattle natin po, sir.
Opo, dahil dyan po, RD, ano po ang pwedeng asahan na proseso ng pamilya ni Tatay Wilfredo mula sa PNP?
Pwede po silang dumulog sa Paracale o kaya sa Labo Police Station para mag-file ng case laban doon sa suspect po, sir, at ipapile po yan sa piskalya. Doon po malalaman natin kung ano ang decision po ng piskal po, sir.
Opo, dahil dyan, maraming maraming salamat po ang isa sa pinakadedikadong Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5.
Diyos mabalo, Sir Nomer, at sa team ng Ako Bicol, Tabang Ora Mismo po, sir.
Opo. Dahil dyan, balikan natin si Louie. Opo, narinig niyo po na handa ang PNP na tumugon at para sa mabilisang pagkakadakip nitong suspect natin, sir. Ano po yung mensahe natin?
So yun po, thank you so much po kasi kahit papaano is nabibigyan po or mabibigyan, may chance na mabigyan ng katarungan or ng justice po yung pagkamatay ng o pagpatay doon sa alagang hayop po ng magulang ko. So kahit papaano po ay nakadagdag po sa pag-asa na pinanghahawakan namin na may mga tao pa rin po o hindi pa po binabaliwala yung ganong kaso.
Opo, Sir Louie, panalangin din po namin na maging okay na po ang kalagayan ni Tatay Wilfredo.
Thank you so much po.